Yan, magandang araw mga idol. So yan, kung nakikita nyo, mauga yung ating camera mga idol. Ganyan din kasi yung dinadaanan natin. Medyo malalalim yung lubak. Kaya yung ating camera ay mauga. Yan. At makikita nyo dyan mga idol sa parting yan, eh medyo may tubig-tubig pa. Kahit medyo mainit na, pero talagang may tubig pa yung mga lubak na dinadaanan natin. Yan. Hindi pa natin alam kung kailan darating yung request namin na panambak. Kaya ganito pa yung daan, medyo mahirap pa. Tuloy tayo mga idol. Alam nyo ba mga idol, since 1992 pa binuksan itong PD Road dito sa Barangay Bangkuruhan. Pero ngayon 2025 na, eh ganito pa ito. Napakahaba pa nung rough road. Hindi pa alam kung kailan masusundan yung sinimento nila ng DPWH. Pero ito'y binuksan yung 1992. Oh, 1992 pa ito nung buksan, PD Road na ito ng Barangay Bangkuruhan, no. Bali tatlong barangay mga idol itong nakakasakop dito. Santo Domingo, Bangkuruhan at saka Mulay. Malubak pa talaga yung daan kaya medyo mauga yung ating camera mga idol.
Yan, dito nga mga idol ay mapapansin ninyo na talagang medyo malalalim na yung lubak. Yan, nakitang-kita naman dito sa ating camera at yan, nakikita nga natin na nauga yung ating camera, no? Dahil medyo malalim na nga yung lubak dito. Yan. Hanggang dito sa may nangunguha ng kahoy na ito, may nagpuputol ng kahoy. Inaalis yung kahoy kasi nakakanlungan yung mga lubak, hindi natutuyo kagad yung mga putik. Mapapansin nyo nga dito na nananabi nga tayo dahil yung gitna eh, hindi na nga siya madaanan. Ayan, kitang-kita nyo naman kung gaano kahirap yung ating tinatahak na daan, ano. So, sana dumating na yung ating request na panambak mga idol. So ayan mga idol, hanggang dito na lang itong ating video, no. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano pa kasama at kaganda ang daan dito sa Barangay Bangkuruhan. Thank you very much. Thank you for watching. Please subscribe and like.